Magandang gabi mga kababayan. Magandang araw sa ating mga kapwa Pilipino na kasalukuyan po nasa iba't ibang uh, bahagi po ng mundo. Kumusta po sa lahat? Gusto ko na pong bigyan ng tuldok itong uh, pinagsasabi ng mga D D S at mga uh, miyembro ng K O J C na ang kanilang pastor daw ay sumuko. Yan po ang kanilang uh, sinasabi, uh, kanilang pinaglalaban at pinagpipilitan. You know po mga kababayan, hindi na po yan mahalaga. Kung sumuko man o inaresto o binitbit, hindi na po yan mahalaga. Ang mahalaga po, ito ay isang uh, pagkapanalo ng taong bayan sapagkat sa wakas nahuli na po ang puganting pastor, may violation sa batas at uh, ihaharap na po siya sa korte. Yan po ang the best dyan. Yan po ang napakaganda dyan. I hope na mabigyan na po ng hustisya ang mga taong naabuso ni Pastor Quiboloy. Yan po ang mahalaga dyan. Wala na pong bearing yan kung sumuko or inaresto ng pulis. Ang mahalaga, nasa P N P na si Pastor Quiboloy. Mga kababayan, gusto ko pong magbigay ng uh, reaksyon sa sinabi po ng Pangulong uh, Bongbong Marcos. Para po sa akin na tama naman si P B B M dito. At uh, ipapanood ko po sa inyo mamaya ang kanyang uh, komento when uh, he was interviewed by uh, media. Mayroon pong uh, reaksyon, mayroon pong uh, paliwanag ang Pangulong Bongbong dyan. Bago po ang lahat, gusto ko pong i-shout out ang ating mga subscribers and followers. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking mga videos at sa akin pong channel. Thank you, thank you po mga kasamahan. Kasamahan dahil pareho po tayo sa pinaglalaban. Tayo po ay mga matitinong Pilipino na ang pinaglalaban po natin ay ang katotohanan at kabutihan. So mga kababayan, ito po, panoorin na po natin ang video ni uh, Pangulong Bongbong Marcos na kung saan siya po ay in-interview. Uh, maiksing video lang po ito. Kinuha ko lang yung part na gusto ko pong uh, pagtuunan ng pansin. Alright? Okay, pakinggan po natin si P B B M.
Uh, sabi, to an official authority, sasabihin, nagsusurrender na ako. Alam ko may, may court order na, may arrest order na ako, kaya magsusurrender na ako.
Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. It was really through the efforts of uh, what our policemen did. Kaya congratulations sa lahat ng ating mga kapulisan. Ang ating Chief P N P ay talagang all the time, eh, araw-araw nagre-report sa akin, two, sometimes two, three times a day, kung ano yung, uh, ano yung mga uh, pangyayari doon sa Davao. It is really with some relief that uh, I can say that at least this part, this phase of that operation is now over. And we now leave it, we now uh, leave uh, Mister Quiboloy to the uh, judiciary, to the judicial system.
Okay mga kababayan, napakinggan po natin, narinig natin kung ano yung sinabi ng Pangulo. And I fully agree to the President. Si Pastor Quiboloy, para po sa akin ay hindi talaga sumuko. Siya po ay inaresto because wala na po siyang uh, pamimilian. He's got no options left. Kaya pinili na lang niya pong lumantad. Ang sabi po ni President Marcos na ang tao pong sumusuko ay talagang pupunta ka sa isang may kapangyarihan and you surrender yourself. Pero in the case of Pastor Quiboloy, hindi po. Dapat maaga niya po yung ginawa, pero hindi. Ngayon lang po na wala na po siyang tatakbuhan, siya po ay naipit, siya po ay nakordon na, at andyan na, paparating na mga pulis. Our policemen, they've decided na pasukin na po. Sabi nga po ni General Torre, it's been uh, how many days now? Two weeks. And the search or pagsaserve po ng warrant of arrest, we've been doing this in your own terms, in your own way. This time, we will do it in our way. Yan po ang pagkakasabi ni General Torre. Ulitin ko po. Sabi niya, for the past two weeks, we've been doing the search for Pastor Quiboloy in the K O J C members' way. Sa kanilang pamamaraan. Pero this time, sabi ni uh, uh, General Torre, hindi na po kami papayag dyan. Dapat gagawin na namin ang nararapat, gagawin na namin in a P N P's own way of searching for a fugitive. Yan po ang maliwanag. Mga kaibigan, huwag na po tayong ano, magpaikot dito sa mga nagsasabi dyan, paulit-ulit po nilang sinasabi na sumuko daw. It, it's no longer actually an issue, pero ito po maliwanag na hindi ito pagsuko dahil saka na lang po siya lumabas sa, nung uh, wala na po siya matakbuhan.
Nung siya po ay naiipit, nagbigay ng ultimatum ang mga kapulisan at wala na siyang mapupuntahan. Kaya mga kababayan, hindi po siya sumuko, kundi inaresto. Inaresto po ng uh, ating kapulisan. The President praised a good general sa kanya pong uh, accomplishment. Alam niyo po, kung wala pong isang General Torre, hindi po yan mapipilitang lumantad. Dahil po sa pressure ng ating kapulisan, kaya wala siyang nagawa kundi lumantad. Palusot na lang po niya yung sinasabi nilang naawa daw siya o natatakot baka uh, gawin nga ng kanyang mga members ang pagsusuicide para sa kanya. Hindi po ako naniniwala dyan. Talagang uh, he was out of options. Wala na po siyang pamimilian. Wala na po siyang uh, pwedeng pagtaguan dahil naipit po siya sa loob ng compound. Yan po pala ang inutos ng Pangulong Marcos. Once na, na makapasok kayo sa compound, wag na kayong umalis. So, na-mention po yan ni P B B M at yan po pala. Yan po pala ang katotohanan. Utos pala yan ng Pangulo. Dahil andyan pala yung kanilang pinaghahanap. Sinusuportahan lang, ginagamit lang niya ang kanyang mga membro as human shield. Kaya andyan sila. Maulanan, maarawan, hindi po sila umaalis. So andun po, na corner. Wala na pong mapupuntahan. Kaya no choice na ang uh, puganteng pastor. Kaya yun. In the end, walang nagawa. Inaresto pa rin siya. Dahil kung susuko ka, dapat matagal mo nang ginawa yan. Pumunta ka sa isang may kapangyarihan para sumuko. Hinintay pa niya na magbigay ang P N P ng ultimatum para po siya lumabas. Dahil desidido na po, determinado ang ating mga kapulisan na gagawin na nila ang kanilang paghahalughog in a, in a policeman's way. Dahil nung first two weeks, talagang binaby po, binaby ng ating P N P, maximum tolerance. Binaby po nila ang mga K O J C members, ang mga D D S. Kaya wala po silang magawa. Pero nung nag, nakapagdesisyon na po sila na talagang uh, papasukin nila yung mga lugar na pinagbabawal, abay, doon na po lumabas ang uh, pinaghahanap na puganteng pastor. Yan. Kaya tuldukan na po natin ito. Hindi po ito pag-surrender, hindi po ito pagsuko. Siya po ay naipit, At napilitang lumantad. Alright? So yan po ang uh, tamang perspective na siya po ay hindi sumuko. So I hope na wala na pong mag uh, manggugulo or ipagpipilitan na sumuko. Besides, hindi na po yun mahalaga. Ang mahalaga, nahuli na siya. He's now behind bars. Dapat niyang harapin ang korte, paliwanag kanyang sarili, depensa ng kanyang sarili kung talagang inosente nga siya. Napakalaking posibilidad po na siya po'y ma-extradite. At ano po yung sinasabi nilang house arrest? Nako. Sino mag-house arrest sa isang taong ano, uh, napakabibigat ang kaso? House arrest, yung uh, alleged uh, ano po, case of rape, house arrest. I don't agree sa sinasabi ni Torreon at mga kasamahan. Hindi po. The pastor won't qualify for a house arrest dahil napakabibigat po ng mga kaso. Ang mga naghihintay sa kanya, ang mga nakapataw sa kanya. So hindi po siya mako-qualify sa house arrest. Okay po mga kababayan, ito lang po muna, maigsi, napakaigsing reaction po mula kay Manong Rey-Ban. Marami pa pong mga pangyayari ngayon sa Pilipinas na dapat po nating uh, tutukan. Lalong-lalo na po sa pagkakahuli ni Pastor Quiboloy. Marami po itong mga, mga anggulo. May mga iba't ibang issues na matatamaan po dito. At magtago na kayo sa mga taong nakipagsabwatan, sa mga taong uh, tumulong sa pagtatago ng pastor. Nako, accomplice kayo dyan. Dahil uh, kayo'y uh, nakisama, na pinagtakpan nyo ang isang puganteng pastor. Kaya delicates, tago-tago na sa mga <laughs> dahil andyan na ang P N P. Now, ang malaking tanong, sino kaya ang isusunod kay Pastor Quiboloy? Mga kababayan, abangan po natin ang susunod na kabanata. Maraming salamat po sa inyong panunood. Please subscribe to my channel. Like and share po sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya. Magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, good day, world. Bye for now.